Yun. Good morning mga ka-Safe Ride. Meron tayong motor ride ngayon. Pupunta tayo ng Cavinti, Laguna. Bali, first time na makapag-motor ride gamit ang aking Motorstar Cafe 150. Ayan o. So, titingnan natin ang performance nito kung ayos. Alright. Ito kasama ko, Master
Ayos, ayos.
Nords Vasquez. Yan. Parang Noel, oh. Hey, Master Luisito, ayun, oh. Ride out na kami. 5:22. Bali, anim kami. So, let's go na.
3, 2, 1.
Susubukan na natin itong Motorstar ko. Kung hanggang saan yung kanyang kakayahan. Matagal ko na sana yung balak itong long ride eh. Kaso walang time. Hinalay na. Buti na lang mga boss. SM City, Santa Rosa. Checkpoint, Calamba City. Liliko na tayo dyan, pakaliwa. SM City, Calamba City.
Kakanan na tayo dyan, papuntang Los Baños. Nanganod! Nakita niyo yun mga ka-Chelpis. Hindi talaga naiiwasan ang mga kamote sa kalsada. Kaya doble ingat tayo parati. Kampo General Rizal. May checkpoint! Good morning, sir! Hindi ako sumupa. Papasok na yun, papuntang Bay Laguna. Proper.
Ayan mga ka-SafeRide, oh. Kape-kape muna. Maaga pa naman. Wala pang alas 7.
Good morning, good morning, good morning.
<laughs> Alas 6:50. Umalis kami doon, 5:22. 5:22.
Sa uno.
Mahigit isang oras pa lang.
Sa uno. Sa uno.
Oo.
Doon mo ako sinabihan na ang takbo ko ay 50.
50.
Sabi ko 45.
Oo. Oo, yeah. Sabi ko, sa takbo ko, 50. Takbo niya raw, 45. Sabi ko, mas mabilis ako eh. Bay, nawala. <laughs> Nauna para sa may ano, no? Nagtaka kayo.
A few moments later.
Ito na yung Epic Town. <laughs> Ba't na flat? Ano nakatusok? Pako. Santa Cruz, ayun na yung arko, yo. Ayun, oh. Nadali. Nadali. Buti na lang, ano, tubeless. Pahinga muna. <laughs>
A few moments later.
Medyo na-delay ng konti kasi nagpahabol ka lang sa yung golden. Inabot ng flat.
Alas 7:40, nandito tayo sa Pagsanghon Landmark. Pagsanghon Church. Yun, Lumban na. May Caliraya. Ito, Lumban proper na to. Hindi na tayo agad.
Ataw! Yun naman, oh. Ganda.
Dito ko na nga nasukat ang lakas ng motor na ito. Bali wala sa kanya ang ahon dito sa Caliraya. Kahit naka-fourth gear ako, kayang-kayang ahonin.
Ito na yun. Ayan, nandito na kami sa may Lake Caliraya.
300 kagad.
Yun, oh. Diba? Ayos. Daming riders dito, eh, sa tabi. Alright. Ating karagatan, ating karapatan, ating kinabukasan. <laughs> Yan, oh.
Medyo nakikisama ang panahon sa pag-ride namin na ito. Makulimlim lang siya. At ito na nga, approaching na kami doon sa may kanto, papasok doon kila Oden sa barangay PAOWIN. Sakop na ito ng Cavinti, Laguna.
Dito na kami sa bahay nila.
At pagkatapos nga ng mga rolling hills at almost 35 minutes na biyahe, nakarating na rin kami dito sa kubo nila Oden.
Inuman dito ah. May mga inuman dito ah. Oh. Very nice. Ayos. Ganda. Aba. Ang ganda ng kanilang bahay. Simple, simple.
Mga paligid, ganda. Maliwalas.
Ah!
Ano bang tawag dyan?
Ano pa yan?
Sa English?
Centipede.
Yun,
Laki ng alupihan dito ah. Ang lilit ng alupihan dito ah.
Oh my God.
Oh. Yun oh. Ayan. Ayun oh. Malayo. Yan. Ayun oh. Yan, yan. Ayan, yan, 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 yan. Nandun na. Ayan. Yun, magpakarami ka pa. Ayan. Ayan, mga ka-Saferide, oh. Mayroong nag sponsor ng pagkain dito. Ang dami. <laughs> Lechon. Kompleto.
Ganto kami bumili.
Sinangag.
Hindi maingay. Video. Ganto kami bumiyahe. Dami namin kumain.
<laughs> Oh, ayan.
Oh.
Grabe, ang dami. Maraming salamat po.
Eh, ba't tandaan niyo? Alam niyo ba? May ulam na. May kanin pa.
<laughs> Kakain na naman kami ulit. Ayan.
Kalagitnaan ng kilometers na to. Halimbawa, 80 kilometers to away, pauwi. 40 kilometers, titigil tayo. Picnic. Picnic, picnic. Ganito kami.
Daming wait.
Enjoy, enjoy lang.
Daming waiting seat dyan.
Pipiliin natin yung daan ng may ilog. Hindi ko talaga akalain ng paluto natin ng malinaw. Naalam si Ninyo pala, si Ninyo. Basta na, hindi ko nakikita.
Ito yung pinunta namin dito. Pag-aari ito ni Oden. Oden Gomez. Ayan. Sa mga interesadong gustong magpalipas ng gabi rito, overnight, o ilang araw gusto nyo, kontakin nyo lang si Oden. At free na free kayo makapag-rent ng kanilang kubo. <laughs> Maganda rito, maliwalas. Pero bawal pitasin yung mga tanim dito ah. Pwede lang kayo mag-stay. Ayan. Ito yung bahay nila. Alright. Short ride with adobo. <laughs> Hey!
<laughs>
Ahon! Ahon, ahon!
Ayan.
Ipadala mo sa ano, sa Marisol para makikita ni ano, nagsisisi sila, hindi sila nagsamahan.
Oo. Ayun, ano. Ano, Master Lars?
Ayos. Sugbo.
Mindoro naman, next.
Mindoro.
Ito yung Good Samaritan, oh. Ayan.
Magandang tanghali po at ako po ay nagpapasalamat sa inyo sa pagpunta dito sa lugar namin.
Oh, lock na, oh, wala. Oh, wala na kayo naiwan doon, lalak na raw.
Sa susunod po, sana po magsama-sama po tayo.
Ayan. <laughs> Magdala kayo ng adobo. Lechon. <laughs> Ayun, time check natin, alas 12:10. Ride out na naman, let's go!
At pagkatapos ng mahabang kwentuhan at kainan, lumarga na rin kami mga ka-Saferide. Kung ano yung aming dinaanan kanina pagpasok, yun din yung aming dadaanan paglabas.
Thank you very much.
Ayan na mga ka-Saferide, dito na yung labasan, no? Yung pakanan ka papuntang Caliraya. Tapos yung pakaliwa, papuntang Cavinti proper yan. So diyan kami kakaliwa sa may papuntang Cavinti proper. Tapos pagdating sa highway, kakanan kami pabalik ng Pagsanjan. Alright. Alright, ito na yung highway. Pagsanjan! Bali, kakaliwa na tayo dito. Ayan na yung landmark, oh. Pa-picture muna tayo dito ng nakamotor. At marami na akong picture dito ng nakabike.
Yun mga ka-Saferide, ito ay base lang naman sa aking opinion at conclusion tungkol dito sa Motorstar Cafe 150. Pag umarangkada ka na galing sa neutral, maganda yung shifting niya. Malambot siya. Siyempre, depende pa rin sa pakiramdam ng driver yun. Kailangan huwag siya ma-over RPM bago ka mag-shift. Sa hatak ng makina, very excellent siya. Malakas siya sa ahon. Sa seat height niya naman, tamang-tama lang sa akin. Sa height ko na 5'5". Yung gulong niya, isa rin sa issue ko. Pagka mabasa ang kalsada, may pagkadulas siya. So, doble ingat na lang. Kung may budget kayo, di bilhan nyo na lang ng magandang rim na ready for tubeless na. Saka tubeless na gulong na yung ipakabit ninyo. Isa rin sa gusto ko rito yung maangas ang tingnan eh. Brusko ang dating.
So yan mga ka-Saferide, bali nagpa-full tank ako ulit. Ang inabot 230.74. So nagbayad ako ng 231. Kanina pag alis ko, bali nagpa-full tank ako. Tapos yan yung ginamit ko sa pagbiyahe ngayon. So umabot lang ng 231. Medyo matipid siya. Alright.